Hello mga auntie, another mini vlog. Rest day nyo rin po ba? Tara magluto! Wala nga kaming pasok na every Saturday kaya nagkayayaan na lang po kaming magluto para naman makatikim kami ng lutong bahay. Ang iluluto nga po pala namin is adobong paa ng manok. Mmm, sarap! Pagka ganito nga po palang panahon na malamig, masarap may kinukutkot habang nagmumuni-muni. <laughs> Ganon din po ba kayo mga auntie? Kasi ganon ako eh. <laughs> At ayan, ipiplex ko ulit ang lobby ng aming dorm. At yan, may pa-Christmas tree si Golden Brother. Doon nga po pala kami magluluto sa labas ng dorm namin kasi bawal magluto sa loob ng dorm for safety purpose. At ito na nga, nadatnan ko nga po si Ninong Ken dito at naghihiwa-hiwa na rin po siya ng mga lulutuin. Kahit nga sa simpleng putahe na to mga auntie, eh masaya na kaming mga O F W. Mas maganda ang nagluluto na lang eh para makatipid. At mas masarap din ang lutong bahay kasi naman bibili ka sa labas. Kasama nga rin po namin magluluto si Auntie Don at saka si Auntie Edralin. At ayan na nga, nagpe-prepare na nga po sila habang ako nakikipagkwentuhan lang. <laughs> Siyempre, taga-tikim lang tayo dito mga auntie. <laughs> Nag-volunteer na nga po pala itong isang kasama namin na magluto para naman daw matikman namin ang kanyang luto. Sabi po pala ng kasama namin, eh pag natikman namin ang kanyang luto, eh makaka-move on na daw kami. Char! At ayan, malapit na nga po maluto ang adobong paa ng manok at saka ginisang ampalaya. O ayan, may extra pang basura sa gilid, <laughs> haha. Dito nga lang kami nagluto sa tapat ng dorm namin. Masarap nga pong kumain, di ba? Pag may kaagaw ka sa ulam, yung tipong nakikipag-unahan kang ngumuya. <laughs> At ayan nga, luto na ang pagkain. Kain na tayo mga auntie. Sa inyo po, ano po mga ulam nyo this lunch? Kain pong madami. Bye! Thank you for watching.